Mahigit dalawang daan na job seekers nakilahok sa World Café of Opportunities ng TESDA. Alamin ang balitang niya mula kay Paul Jason Foss.
Dalawang daan na naghahanap ng trabaho ang nakilahok sa isang araw na World Café of Opportunities ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa bayan ng Odiongan, Romblon ngayong araw, August twenty-four. Bahagi ito ng twenty-ninth anniversary ng ahensya kasabay ang paggunita ng National Technical Vocational Day o TechVoc Day. Ayon kay Engineer Lynette Gatarin, O I C ng TESDA Romblon, may mga employers na mula pa sa Metro Manila tumungo ng Romblon para sa isang araw na job hiring. Mga trabaho sa lokal at international ang alok ng mga employers na ito na ang hinahanap ay mga skilled workers na karamihan ay itinuturo ng TESDA sa kanilang vocational courses, Romblon National Institute of Technology at iba pang partner schools. Maliban sa job hiring, nagkaroon rin ng libreng gupit at masahe ang mga graduate ng TESDA para sa mga nakilahok sa programa. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the go.